Ng Energy Regulatory Commission na may kakayahan silang harangin ang taas singil na ipapataw ng mga power distributor gaya ng Meralco sa Mayo. Bukod sa mga nakabimbing taas singil noong Disyembre at Enero, may nakaamba na namang dagdag singil dahil sa pagmahal ng generation charge. Balita hatid ni Julio Segovia.
Dahil tag-init, sabay-sabay nakabukas ang tatlong bentilador sa bahay ni Aling Julie. Ginhawang ang tiyak naman daw nakapalit, dagdag gastos.
Enrollment na. Imbes na isisave mo para doon, sa kuryente mo pa ibabayad kasi mataas nga.
At makikita ni Aling Julie ang epekto nito pagsapit ng Mayo, kung kailan sabi ng Meralco, sigurado nang tataas ang generation charge. Bukod kasi sa mataas na demand sa kuryente, nagkaaberya pa ngayong Abril sa ilang power plant, kaya napilitan ng ilan na bumili ng mas mahal na diesel para di maantala ang supply. Pero dahil kumontrata ang Meralco ng tatlong dagdag na power plant para hindi na bumili ng mahal na kuryente sa spot market, imbes na mahigit 1 peso and 70 centavos per kilowatt hour ang dagdag singil, gaya ng unang taya.
Pero siguro hindi naman ito, hopefully, lalampas ng higit piso.
Kung sakali, masusundan nito ang 89 centavo power rate hike nitong Abril na di hamak na mas malaki kumpara sa magkasunod na bawas singil noong Pebrero at Marso. Nakabinbin naman sa Energy Regulatory Commission ang petisyon ng Meralcong bawiin na ang naunsyaming 65 centavos na taas singil nitong Enero. Habang naka-TRO ang 4 pesos and 15 centavo all-time high power rate hike noong Disyembre. Nasa kwenta ng ERC, hindi dapat humigit ng 50 centavos. Nanindigan ng ERC, may kakayahan ng komisyong harangin ang taas singil ng Meralco at iba pang distributor kahit pa may umiiral na AGRA mechanism o ang otomatikong pagpasa ng generation cost sa mga consumer. Nangyari na raw ito noong Enero, kung kailan pumalo ng mahigit 5 piso kada kilowatt hour ang naunsyaming taas singil.
Kung mayroong batayan talaga in the public interest, maaring isuspindi naman ang implementasyon ng mekanismo.
Julio Segovia, GMA News.